Nay, lintik na.
Po.
Kaya ba natin umahon dyan, Konsi?
Kaya ba natin umahon dito, Konsi?
Yan guys, oh, may nag-confirm sa amin. Ito, yan yung pababang yan. Ah, halos wala na rin pala talaga natira, evacuees ho doon. Ang nangyari, eh, ang nangyari po, yung mga dumadaan pong motor, yun na lang po yung ah, tinitingnan-tingnan nila yung ano, mga hayop nila, mga alagang hayop nila, at saka ho yung mga ibang ah, pinangkabuhayan po nila roon, tinitingnan-tingnan po nila. So yun lang po. Pero Uh, hello po sa inyo mga kawigel. So ito na ho kami, magre-repack na ho kami. Kung mapapansin niyo, andito ho yung mga dadalhin natin. Ayan, yan na ho yung mga dadalhin natin. Ha.
Ang etong single,
Andito ho yung mga ano, yung mga ating mga relief goods na idadalhin doon sa sa Tagaytay. So Laurel ho. Ah, Tagaytay Laurel, doon po sa may sakop ng danger zone, doon po tayo pupunta. Kasi yung na, nasa baba ho, ang tawag ho sa amin ay sila nga raw ho yung di nakakatanggap ng mga ng mga relief goods. Kaya ho sila ho yung pupuntahan natin. So so mas importante na sila yung mapuntahan natin kasi parating nasa taas daw nga ho yung ano eh, yung tulong. So ang mga tawag ho sa amin doon daw ho sa baba. Actually meron din naman ho kaming pinsan doon. Yun po yung uh, naging source namin para malaman ho yung sitwasyon doon. So yan po, sa tulong po ng barangay ni Kapitan Benny Acuña, um, at ang mga konsehal po, ito tulungan po kami. Tapos ito, meron po tayong dalang patrol ho, yun ang gagamitin sa sasakyan. At the same time, eh, yung pong uh, pinagsama na rin ho namin yung ano, yung aming uh, yung mga pagkain na dadalhin namin. Tapos mamaya ho, magluluto pa kami. Yan si Mami Ye, magluluto kami ng uh, uh, mga ng lutong pagkain na ho tsaka kanin. Paka, para pagdating ho natin doon, may makakain ho agad sila. Bukod pa ho doon sa papamahagi ho natin sa kanila ho.
At yung mga nag-donate.
Kaya samahan niyo ho kami ho.
Ayan po, ito, magkakasama ho tayo ng, ng family Lapam. Lapam family. Ito, si Mami eh.
Hello.
Tapos ito po, si Honey Bess. Yan po, uh, sama-sama tayo nagluluto. Ito mga kawigil, ito pong uh, niluto ho natin to. Eh, for good for ano yan, may ninety families ho kasi doon. So ito po, itong adobong manok ho na to, good for four hundred person, more or less. So ito na po pinili namin para hindi ho, para madali lang ho. Tapos meron ho tayo rito ano, meron ho tayo rito bigas. Bumili ho kami ng twenty-five kilos. Ito, itong isang ho to, luto na. So hinati ho namin yun. Tapos ito po isa pang lulutuin. Ayan. So magdadala ho tayo ng ano. Magdadala ho tayo ng uh, luto na na makakain nila. Tapos meron din ho tayong uh, mga tubig hong dala. Maraming tubig. Siyempre, yung pinakita natin kanina na makikita nyo naman, no. Tapos yung mga dilata, mga yung mga yung mga ano, mga basta yung madadali hong makain na hindi na lulutuin pa. Yun, yun lang ho madadala natin. So mamaya ho, pagkaluto nito, bibira na ho kami doon ho sa may Laurel, sa pababa ho. Sa Batangas ho, pababa. No, di ba? Sabihin, wala akong sukuan to, uh, sama-sama ho tayo. Una pa lang ho to sa pagtulong. Sana po, eh, eh, masamahan nyo rin po kami para humagampanan namin yung tuloy-tuloy na tulong po dito sa Batangas, dito sa mga nasalanta po ng, bul ng bulkang ano, Taal Volcano ho. O sige, kita-kita ho tayo ulit mamaya.
Okay, ano ba pumalik?
Ayoko.
<laughs> Joke lang.
Yung mask natin, Rick, nandiyan sa likod ng ano?
Magmas kayo.
Tricycle, baka may...
Ayun. Ayan guys, nandito na ho kami. Uh, ito, ready na ho yung ano, ating uh, sasakyan. At uh, kumpleto na ho yung relief good natin. Ito na ho yung mga kasama natin sa, sa uh, mga konsel po ito dito sa baryo po natin. Sa Sandy Alamo, tsaka si Chona Terona. Ayan, yan po.
Morning po.
Ayan po, mga kasama po natin ngayon sa ano, pag, pagpunta ho doon sa Laurel, sa Batangas po.
At saka
Ayan, Sandy Bes. Ay, hiningal ako.
Laurel.
Tapos, ah, uh, yan po, sa, ayan, patnubayan ho, patnubayan ho tayo ng Panginoon. Sana yung magiligtas yung ating ano, pag-relief, pag, pag, pagbahagi ng relief good. Ayan po, samahan nyo na po, Bet. Ano, paalis na ho tayo.
Ah, pa pasok na, pasok na. Yan guys, ready. Ito na ho ito sa loob yung ano, ating mga pagkain. Ito na sa kaldero, mga luto na ho yan, kanin, uh, adobong manok, tapos mga relief good. Nandiyan, kompleto ho yan para sa ninety na pamilya. Uh, almost ano ho, uh, kulang-kulang, uh, humigit kumulang po, four hundred na katao. Baka kasya ho itong dala natin. Ito guys, oh, mapapansin nyo, nandito pa lang ho tayo sa ano eh, way pa lang ho tayo na silang. Kung mapapansin nyo, dito nyo ang damage na nangyari. Ayan oh. Bali, ano, malapit na ho tayo sa Tagaytay. So, tingnan ho natin kung ano ho ang meron sitwasyon naman sila ron. Ito guys. Uh, ngayon, enter, ito, na sa Tagaytay na ho kami.
Abangan natin.
Oo, pang ano. Ulitin ko na lang ho ito pag ano. So, malayo-layo pa rin ho yung tatahakin natin. Pupunta ho tayo sa ano, Laurel. Doon po sa medyo mas mababa pong lugar. Na kung saan eh, kokonti po yung nakakapunta na tulong para sa kanila. Ito guys, uh, pumasok na ho tayo ng no, Nyugan. Nyugan na to, no?
Tama kaya.
Ito, barangay Nyugan na ho to. So papasok sa atin, yan po si Ate Lu. Yan po yung aming ano, yan po yung aming uh, contact para po doon sa pupuntahan po natin evacuation.
Wala po.
So, dire-diretso ho tayo. Ito ho, mula rito, pababa na ho tayo nito papuntang uh, Laurel. So makita ho dito, uh, patnubayan ho tayo ng Diyos at wala po sanang mangyaring uh, masamang mangyayari ho sa atin doon po sa... Manatiling uh, kalmado po yung Taal kasi itong Taal Volcano, kasi kung nasisilip po namin paminsan-minsan doon, eh, medyo kalmado ho naman.
Tapos, ang pababa ka mo natin eh.
Oo, ito. Sobrang lalim ho nitong pababa namin na to. Kaya kung mapapansin nyo,
Sa Taal Volcano talaga.
Picture mo, Konsi.
ayan, no?
Hindi, lintik na.
Po.
Kaya ba natin umahon dyan, Konsi?
Kaya ba natin umahon dito, Konsi?
Ayan, no, sobrang ano, lalim. Mahirap din ho talaga yung daan.
Ay, ano. Ayun, nakita na rin pala dito yung tali.
Eh, ito yung sinasabi ko na baba. Yung sa baba mismo.
Ito po, bumababa na po kami kung saan po kami magbababa na.
Kasi ang nangyayari ho kasi puro sa taas ho nangyayari yung relief good eh. Itong sa baba, itong sa baba hindi ho na, na nararating.
Pababa po kami.
So kaya ito,
Ayan, liblib na liblib na lugar po ito.
Yan po ang Taal Volcano mga kaya.
Para kung bituka ng manok. Oh, tingnan mo.
hirap pala biyahe rin dito, no?
Oh, ay kung...
Mga kaya, napakalapit lang po dito nito.
Oh, tingnan niyo. Ito po'y puro pasisid.
Itong Taal Volcano. Napakalapit lang po ng Taal Volcano dito sa lugar po na pupuntahan natin mga kaya.
Okay ka lang, Bisan? Ha? Okay ka lang?
Talagang ito mga kawigel, lakasan lang rin ho ng lobby to. Kasi hindi ho natin, hindi ho namin alam kung ano pwede rin mangyari ho talaga. Kasi ito, uh, ito yung ano eh. Kung tutusin, ito po yung sa danger zone po talaga. Sakop po ito ng danger zone. Kaya medyo uh, pray-pray lang ho tayo na maging kalmado ang lahat.
Tingin ko parang tumagilid na. seventeen kilometers po away lang po sa Taal Volcano.
Ayan. Taal Volcano, ayan, oh, tutusin. Ganyan ho kalapit. Ito, wide lens, wide lens ho kasi itong gamit ko, kaya medyo, medyo malayo pa eh. Pero dito, mula rito, talagang malapit na malapit na ho kami.
Lalakas ng loob na ng mga nagmumotor dito.
Grabe oh.
Kaya ba natin umahon dyan, Konsi?
Kaya ba natin umahon dito, Konsi?
Ayan o, sobrang ano, malalim. Mahirap din ho talaga yung daan.
Ayun, nakita na rin pala dito yung taal eh.
Eh, ito yung sinasabi ko na baba. Yung sa baba mismo.
Ito po, bumababa na po kami kung saan.
Ano mo?
Grabe guys yung daan dito. Ano eh, bukod sa sobrang baba, tapos parang bituka siya. Tapos ang, ang problema ho rito, sa liit ng kalsada,
One way pa.
Yan ba?
makita nyo, pag may nakasalubong talaga, halos ano oh. Makita nyo, may nakasalubong kaming napak napakalit ng kalsadang yan. Yan, sa liit ng kalsada na yan.
Ay.
Ayan oh. Napakalit ng kalsada. Tapos mahirap pag nagkasalubungan, pag emergency, mahirap po talaga sitwasyon no dito.
Dami na rin. Langka.
Yan, dag, dag, dagdagan nyo pa ho ng ano, ng uh, yung pong biyahe rito, eh, medyo maraming mabangin ho kasi talaga rito eh. Daming bangin. So kapag hindi ho talaga maingat-ingat sa pagdadrive, talagang madidisgrasya ho kayo rito.
Grabe, ang ahon dito mamaya.
Kaya eh, balikan ko kayo kapag ano na ho. Doon na mismo sa do, doon na ho mismo sa ating pagbababa ano, ng ano, relief goods.
Side. Good morning po.
Pinsan! Kumusta? Morning, hello. Hi!
Ito sa Ate Lu. <laughs> Ito yung kamag-anak namin dito. Ito, nandito na ho tayo ngayon. Laurel to, no, Ate Lu. Laurel, ito.
Sakop kami ng Laurel.
Ito, sakop ng Laurel.
Ayan ang, ang barangay namin ay Nyugan.
Ito, Barangay Nyugan, no, Laurel. So, touchdown ho, nandito na. So, nandito na ho tayo.
Ewan ko.
So, sana kahit papano, maka, maka, yung ating relief good eh, makarating ho, eh, nakarating ho na maayos dito at makatulong ho kahit papano.
Sa kanila. Taal pababa kayo. Mga konsyal namin, mga kamag-anak ko na. Lahat ka mag-anak ko, walang hindi eh. Walang hindi. Ma galing ho yan sa barangay kung saan ako nakatira.
Oh, pwede hong magpakain muna.
Sa barangay po namin. Pwede mo naman pakainin yung mga andito na.
Ito ho yung mga evacuees na lugar na ito.
Kasi baka hindi pa po nakain yung iba, pwede mo na magbuti ang una aalis, kumain muna.
Yan.
Mami. Oh. Baka pwede mo pinaya ka na, mami. Oo. Sabihin, sinabi ko na sila eh.
Problem pa ho rito.
Ah, ano, ako'y kailangan mag-duty doon sa Esplendido.
Ah.
Ang mga naiiwan lang sa bahay na tinirhan namin ay mga bata. Dahil yung mga lalaki bumabalik doon sa site, sa aming lugar para may makuhang kahit panong yung mga maayos yung aming bahay doon dahil sirang-sira na nga.
Mhm.
Ang problema, hindi naman kami makakuha ng relief dahil nang hindi payagan ng mga batang mag-ano, mag-claim.
Yung relief. Ay, opo. Ganito po. Alam niyo po yung bahay ni Ate Luisa, di ba ho? Magbabaksak din po kami doon kasi.
Mm. Malapit yung tinitira namin
Oh, tapos siya po yung bahala kung oh, distribute.
mag-distribute.
Pero meron din po kami diyang ma-distribute.
Oh.
Bukod pa ho yung kay Ate Luisa kasi marami. Yun po kasi ang gusto namin na siya na rin ho yung ano, magbibigay. Ate Luisa. Ito yung channel. Pwede ko kayo ma-interview saglit.
Oo.
Konsehal po kayo rito.
Konsehal, oh.
Oh, konsehal. So, dito sa Barrio Nyogan.
Niyugan. No, Niyugan Laurel.
Ito. <laughs> Ano ang pangalan niya, sir?
Saldi Landicho.
Ah, uh, so, so, ito, ito, mga kawigel. Nandito ngayon tayo sa ano, sa bayan ng ano, sa baryo ng Nyogan ho.
Niyugan, oh, Niyugan.
Niogan.
Ah.
Ito, sakop po bali. Sakop po bali ito ng ano, ng Laurel. Tapos ito po yung isa sa mga official po na konsehal po dito sa lugar na ito. Sir, ano yung mga naranasan nyo rito? Balita ko kasi namin na yung relief good dito, puro nasa taas lang, nabira kayo madat madala.
Oo, dahil oh, malayo kami, eh di matao na rin doon. Yung ibang nagkukan, di doon na nila dinadala. Tao rin naman nga ang kanilang bibigyan eh. Ah, uh, yun, ang naranasan naman namin dito ay mga paglindol-lindol, kaunting alikabok, wala naman ang nadanasan namin.
Oh, eh, mapalad pa ho pala kayo rito dahil yung ashfall hindi tumama rito, puro sa likod nyo, sa ano, sa likod bayan.
Oo, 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 oo. Meron sa malayo, samantalang kami kalapit eh.
Oh, pero ito, kung tutusin, sakop po ito na ano, danger zone eh.
Oh, kilometer.
seventeen ano, kilometers. Basta sakop po siya ng danger zone.
So,
So yung lindol-lindol lang ho, pero yung bitak, wala namang bitak ho rito.
Oo, mga lindol. Wala namang nai-record pa kaming mga bitak-bitak.
Kasalukuyan, nandito na ho ulit kami sa Tagaytay. So nakaahon na kami doon po sa malalim na tarik na yun doon po sa kanila. So binigyan po natin ng relief good. So ito, pakita ko sa inyo naman yung view dito sa Tagaytay, na kung saan makikita yung mas magandang view. Oh.
Ay, hindi naman nasisira yung daan doon.
Ayan boss, oh. Ayan, ayan. Ayan po, yung po may usok na yun, yun po yung ano, pinaka-vulkan. Kung tutusin, ano pa, no? Medyo kalmado ngayon. Ayan, doon po kami galing, doon. May banda roon sa baba na yun. Yun po ang mga apektado talaga, yung mga nasa babang yun. Eh ngayon no, eh sabi naman ng mga taga-baba, eh ngayon daw ho, nag-ano na, nag, uh, patuloy na naman daw ho lumilindol. Pero hindi lang ho maramdaman doon sa pinanggalingan namin kanina. Pero patuloy na naman daw na ano, na lumilindol. Kaya ano, uh, sinubu, ano, uh, nagdesisyon na rin po kami ano, umakyat ho. Sige, yun na rin po ang abiso sa amin na umakyat na rin ulit kami. So siguro, ah, uh, hmm. Oo, kaya hindi na rin ho namin na-distribute to, maipakita sa inyo. Yung pong mga mahabang, nakita niyo yung mga tao ron, mga nakaupo, yung po yung ano, yung mga evacu evacuees ho ron, bukod pa ho sa in-house. Yun po yung mga nabigyan po natin ng tulong. Tapos, uh, sila na ho, yung barangay ho, ang bahala na mag-distribute ho doon. Nag-ano na lang ho, naglista ng mga pangalan, tsaka ho kung mga, kung ilan ho yung mga nandun lahat. So lahat, lahat ho yun na accommodate ng ano, ng ating uh, relief good, no? Halos, tsaka yung pagkain, halos lahat yun kasi o yung po pagkain natin, good for ano ho yun eh. Mahigit ho four hundred yun eh, person. So kaya ho, kaya, kaya na kaya naman. So nakakataba ng puso dahil mm, sobra-sobra pa ho eh. Kung tutuusin no, uh, tumaba ho yung puso namin dahil ano eh, talagang ano, nagpapasalamat po sila ng malaki po sa amin. Ang dami, may mga nakita ko na iyak ko ron, medyo nahabag ho yung damdamin ko. So hindi ko na lang ho na-vlog ho yun, basta sinabi ko na lang ho sa kanila eh, no? Eh, talagang gano'n ang ano eh. Importante ho, eh, babangon, alam ko babangon ho Batangas. O, ayan po mga kawigil, nandito ho ngayon <laughs> sa kasalukuyan. Nandito sa likod ko yung ano, Taal Volcano. Eh, dito ako mag-outro ho. So, Malungkot pero, ano ba, ano? Malungkot pero, <laughs> babangon.
Babangon.
Malungkot pero babangon. Bitak ka lang, love kami ni Lord. <laughs> So yan po. Hanggang dito na lang po mga kabigel. So hanggang sa muli po. Kaya alam na po guys, kaya bigla na lang mawawala.
Wala na lang, mawawala.